Maganda at masayang umaga na naman po muli sa inyong lahat mga kaibigan. Ayan, nakaluto na po si Lola Inday at ang aming bigas ay nagmula pa po sa Sibuyan Island. Ito po ay ani ng aking uh, pinsan. Salamat sa iyo, Bunso Maribet Real. Salamat sa iyong ani at siyempre kung paano nakarating dito ay uh, salamat sa buhay ng kanyang ate, ng aking pinsan, ang nag-iisa kong pinsan dito sa Calamba, si Missus Evelyn Real Comia. Yan po, hinatid po dito sa amin. Magkalayo po kami, nasa kabilang uh, ibayo po siya. Ako naman nasa kabilang kabihasnan. Ngunit nakarating po dito ng matiwasay ang bigas mula sa Sibuyan Island. Ayan, pagpalain po ng ating Panginoon ang aking mga pinsan. At ngayon po, ang ulam ni Lola Inday ay ayan. Ako po ay naggata ng mga halo-halong mga gulay. Nakakamiss naman po talaga yung design na gata, no po. Yan po ang ating pagkain sa isla. At alam niyo po ba, kaya ganyan po ang kulay ng sabaw, medyo dark kasi nilagyan ko po yan ng blue ternate. Ang blue ternate po ay hindi po lamang pang kape o pang tsaa, kundi yan po ay pwedeng ilagay sa lahat, lahat ng uh, klase ng luto. Yan, kahit man po sa kanin ay pwedeng ilagay ang blue ternate para po ang kalalabasan niyan ay blue rice. Yan mga kaibigan, nawa po ay uh, maging masaya lang po tayo sa araw na ito at pasalamatan ang ating Diyos sa mga biyaya, sa mga pagpapala na patuloy niya pong uh, ibinibigay sa ating lahat sa bawat araw. Salamat din sa kalakasan mula po sa ating Panginoon at salamat din sa biyaya ng buhay, sa hininga, dahil tayo po ay uh, binigyan ng Panginoon ng uh, kalakasan ngayong umaga. At salamat po sa ating Diyos dahil ang Diyos po ay hindi nagkukulang mula noon hanggang ngayon at magpakailanman ang Diyos po ay hindi nagbabago. Ang pag-ibig po niya ay talagang hindi po nagmamaliw. At ang pag-ibig lamang ng Diyos ang tapat. Ano po? Kaya mga kaibigan, isa po nga maganda, masayang araw po sa inyong lahat. Nawa po ay uh, nasa mabuting kalagayan lamang po tayo lahat dahil alam niyo po ang panahon ngayon ay kakaiba na. Mainit ang panahon, maya-maya ay uulan, maya-maya ay lalamig. Yan na po ang tunay na pangyayari sa ating panahon. Pabago-bago, bigla-bigla, ano po. Kaya mag-ingat po tayong lahat. Nawa po ay wala nang magkakasakit upang sa ganon Maging masaya lang po ang ating buhay kahit uh, simple lang ang design ng buhay natin, basta walang sakit. Tayo po ay nagiging uh, masaya lang. Ayan po, medyo maganda po ang panahon ngayon. Ako po ay narito sa loob ng aming bahay, yan ang aming kubo. At tinatanaw ko po yung uh, init sa labas. Medyo mainit na po ang uh, sikat ng araw, masakit na sa balat. Kaya mag-ingat po tayong lahat mga kaibigan. Lagi lang po tayong manalangin, lagi lang po tayong uh, manalig sa Diyos. Kung ano man po yung uh, mensahe ng Diyos na ating nababasa sa Biblia sa bawat araw, ayan po ang uh, mensahe ng Diyos at uh, unawain po nating mabuti kung ano po ang nais na ipabatid ng Diyos sa ating mga buhay sa pamamagitan po ng kanyang salita. Tandaan po natin na tayo po ay nasa mga huling araw na. Kaya marami pong mga sitwasyon na kung minsan ay uh, namamangha tayo, yung mga pangyayari na hindi natin inaasahan ay nangyayari. Ngunit lahat po yan ay nakasaad po sa laman ng uh, Bible, sa salita ng Panginoon. Kaya dapat po lagi lang po tayo maging ready at yung uh, pag-ibig lagi ng Diyos ang ating uh, maranasan upang sa ganon, lagi po tayo makapagpatawad kapag meron pong mga taong nananakit sa atin. At higit sa lahat, maunawaan po natin ang buhay. Kung ano man po ang ating mga nararanasan o ano man ang kalagayan natin sa buhay, ay dapat pong maunawaan natin dahil yan po, lahat yan ay uh, kapahintulutan ng Diyos kung ano man po ang sitwasyon ng buhay. Kung minsan naman ay nagiging uh, sanhi din ang ating mga pagkukulang at kamalian, mga disposisyon na mali sa buhay. Ngunit ang Diyos naman ang nagtatama. Eh kung nagkamali ay uh, humiling sa Diyos ng uh, kanyang kalooban upang mabago po ang pagkakamali. Ang mahalaga po ay aminado tayo sa ating Panginoon na tayo po ay nagkamali at magpatulog tayo sa Diyos upang maitama ang mga mali. Huwag po tayong manatili sa mali. Lagi po nating hanapin ang side na tama upang sa ganon, ang buhay po natin ay uh, patuloy na makakalakad sa tamang katuwiran ng ating Panginoon. So hanggang dito lang mga kaibigan, nawa po ay nasa mabuting kalagayan lamang po kayo. At nawa po ang bawat araw ay patuloy na maranasan natin ang biyaya ng Diyos. Ang biyaya ng Diyos na hindi lamang po sa material na bagay, higit sa lahat, Lord, ay higit sa lahat, uh, mga kaibigan, ay yung uh, pagpapalang espiritual ni Lord. Yan, ang pagpapalang espiritual, yan po ang kailangan-kailangan natin. So hanggang dito na lamang po ang aking uh, video. Pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon. Amen.